Hello mga boss, magandang gabi. Ayan, para sa mga subscribers ko sa uh, aking uh, YouTube channel, eto na. Eto na yung aking uh, pangako sa inyo, ang aking uh, Bring Me Challenge. At uh, kung malapit kayo sa lugar na ito at pamilyar kayo sa lugar na ito, abay napakapalad nyo, lalo kung subscribers kita. Dahil ngayon, ako magpapalaro at dito sa lugar na ito mga boss. Ayan. Kung pamilyar kayo ha sa lugar na ito, abay uh, uh, abay swerte nyo, lalo kung subscribers ka sa aking uh, uh, ya, uh, sa aking uh, YouTube channel. Okay? Ito. So ito yung aking uh, challenge ngayong gabi. Uh, Siyempre, bring me again, bring me challenge again. Ito nga pala yung aking uh, mechanic sa aking uh, Bring Me Challenge ngayong gabi. So, dapat ikaw ay uh, subscriber sa aking YouTube channel. At uh, siyempre, titingnan ko yan kung talagang subscriber ka. Titingnan ko yan ha. At uh, yun na nga, siyempre dapat uh, madala mo yung aking uh, uh, ipapadala sa akin dito. Okay? So ito ang aking uh, challenge sa inyo, sa mga subscribers ko sa aking YouTube channel. Ito, yung unang uh, makadala sa akin ng uh, sandok sa aking kinalalagyan ngayon ay uh, mananalo ng uh, three hundred pesos. So tamang-tama, Sabado ngayon, pwedeng pang uh, shot, pwedeng uh, pang ulam.
Dami daw ng guidelines ko.
So, tamang-tama. So uh, good luck na lang sa inyo. Basta kung ikaw yung unang makadala ng sandok dito sa akin, ay uh, mananalo ka ng uh, three hundred pesos. Okay? So good luck sa inyo mga boss. So ito yung ating uh, lokasyon ngayon. Ayan. So naandito lang ako sa lugar na ito mga boss. Hanapin nyo na lang ako dito. So ayan. So muli, good luck sa inyo mga boss.